Hello Aries! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa darating na huling tatlong buwan ng twenty twenty-three. Marami pong salamat sa lahat na nagsusubscribe, nagfa-follow. Para sa mga hindi pa nakapag-follow, nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. Money, love, career ng Aries. Money and career first. Spirit guide. Okay. <clears throat> Okay, we have the Hierophant. We have here the Two of Wands. So, and we have here the Queen of Wands. So, I can see na for some of you, ano, na may mga plano kayong gagawin ngayong huling tatlong buwan na to. It's either aalis kayo sa trabaho, sa inyong career, ano, kung ano man yan, mga negosyo. Siguro, it's time na para palitan nyo kung ano man yung negosyo na hindi talaga para sa inyo or trabaho na hindi talaga para sa inyo, ano. So, may mga pagbabago dito. Maghahanap siguro kayo ng bago nyong, um, trabaho, ano. So, kasi yung sa iba sa inyo, hindi kayo panatag sa inyong trabaho dahil may mga, um, may mga self-doubt kayo, no? Siguro yung in-applyan nyo or napasukan yung trabaho is hindi nyo talaga gusto. So, may mga panloloko rin siguro dito sa company na napasukan nyo na ayaw nyo, or may mga taong nagsiselos sa inyo, or yung boss nyo na masyadong demanding, ano? And napapagod na kayo sa mga ganyang napapasukan yung trabaho. Pagdating naman sa inyong kaperahan, ano, um, ah, may mga taong tutulong sa inyo pero hindi siya ganun kabilis yung pasok ng pera sa inyo, no? So, kailangan talagang, alam niyo yun, talagang yung dating sa inyo ng pera is kailangan nyo pang paghirapan. Hindi ko alam kung may mga blessings ba kayong marireceive dito, pero I can see na ang kaperahan is manggagaling mismo sa inyong paghihirap, sa inyong trabaho. Siguro sa ang inaantay mo na lang dito is yung mga ano mo, no, mga back pay mo, separation pay, ayan. Pero yung mga tutulong sa inyong fro-, galing sa ibang pamilya is, or sa mga kamag-anak ninyo, kung sino man yung mga hinihingaan nyo ng tulong, hindi siya darating. Kasi ang panay ano lang, advice lang yung makukuha mo sa mga taong hinihingian mo ng tulong, ano, panay ganun lang.
So, mabuti silang tao, ano, gusto man nilang tumulong pero hindi pa hindi ka pa nila kayang tulungan, parang ganun, dahil marami pa rin silang pina-priority sa buhay. So, tignan naman natin para sa inyong love life, single, in a relationship, may ka-live-in partner, and sa mga married couple. Okay, para sa single, King of Wands. In a relationship yan, and for the... So, para sa mga single, ano, talagang pursigido kayo ngayong maghanap ng inyong mga, ano, <laughs> mga ka-partner, no? Talagang pursigido kayo ngayong maghanap ng mga maliligawan ninyo. Pursigido kayong ligawan tong taong gusto ninyo, no? Talagang nag-spend time kayo sa mga online dating site para makipag-chat. Ayan, dahil gusto nyo nang makahanap ng makakatuwang sa buhay. Boring na boring na yung iba sa inyo, no? Ayan, para sa mga in a relationship and para sa may mga ka-live-in partner, ayan, may mga paghihirap kayong mararanasan ngayong huling tatlong buwan na to. Kung ano man tong bad fate na, uh, mararanasan ninyo dahil yan sa kagagawan nyo from the past. Siguro, um, may Um, nakuha mo yung kinakasama mo, yung, mo ngayon, no, na naging third party ka, tapos ikaw yung pinakasamahan. Ayan, may it's a bad luck, ano, kasi ngayon, ikaw ngayon yung nakaka-experience niyan. Baka nagloloko ngayon yung ka-, mga kapartner ninyo. Ayan, so, ayan, parang history repeat lang, ano, kung ano man yung ginawa mo sa kapwa mo, ayan, bumabalik sa'yo ngayon kung hindi kayo galing sa, ano yun, magandang, ano, no, simula. Parang, ayan, sa'yo rin naman nangyayari, nangyayari yan. So, yung iba naman sa inyo, gusto ng, ano, no, um, gusto nyo yung partner ninyo is parang maging mabuti sa'yo, pero ikaw hindi ka naman ganun sa kanya, no? Parang gusto mo maging sweet siya sa'yo, ikaw hindi ka naman sweet sa kanya, parang ganun. So, para naman sa mga married couple, ayan, masyado may mga focus dito for some of you na determinado talagang may, ayan, masyadong concentrate na concentrate para sa kanilang taong minamahal. Focus na focus, talagang stick to one yung nakikita ko dito para sa mga married couple. Ayan, walang problema masyadong kinakaharap ang ating mga married couple yung iba sa inyo. Okay, tignan naman natin. Confirmation card para sa mga single.
Ayan, iwasan mo lang, um, para sa mga single, no, iwas, iwasan mo lang yung pagiging materialistic mo. Baka dahil masyado kang, um, dedicated na ligawan siya, pero nakikita niya sa'yo masyado kang greedy, greedy and selfish, ano, and materialistic na tao. So, yan yung mga iwasan mo, no? Kung ganyan ka man, baguhin mo yan kung ayaw ng, ng person na nililigawan mo na ganyan ka, ayan, baguhin mo yan. Baka yan yung maging dahilan kung bakit hindi pa maging kayo. So, tignan natin sa mga in a relationship. So, for some of the, ano, sa mga may mga ka-live-in or in a relationship, may prosperity ring parating sa inyo. Kung mag-, naghihirap man kayo, um, naghi-, may mga paghihirap man kayo, ayan, may parating din palang ano sa inyo, yung blessing, ano. Yung iba naman bagong pag-ibig, bagong ano, no, bagong inspirasyon. Baka yung iba sa inyo dahil, ayan, nagsimula nga kayo sa negative or sa foundation na negative, no, na hindi maganda. Baka mag-separate pa kayo and makahanap pa kayo ng, makakita pa talaga kayo ng tao talagang magsisimula kayo sa simula na wala kayong tinatapakang tao. Yan, may yung iba naman sa inyong mga kapartner, yung, yan, may mga marireceive na malaking pera. Yan yung mga minamanifest nyo. Kaya kung ano man yung mga minamanifest ng iba sa inyo, ayan, makakamit nyo yan. So, tignan pa natin. Okay, para sa mga married. Ayan, may iba sa inyo nakakaranas dito ng mga karelasyon na masakit magsalita. Ayan, napakasakit niyan guys, no? Kung kayo man yan, yung, um, may mga asawa na ganyan, ano? Um, huwag niyong pagtitiisan yan. Pagsabihan niyo siya na masyado ka nang, alam mo yun, naapektuhan yung pag-iisip mo rin, ano? Kasi minsan nagkakaroon ka na dito ng anxiety. Wala ka, nawawalan ka na rin ng tiwala sa sarili mo. Alam mo yun, feeling mo, anong kulang sa'yo, bakit parang ga-, ginaganyan ka niya. No, yung iba sa inyo focus na focus sa pamilya, pero yung iba, no, parang problemadong problemado kasi the way na magsalita yung kapartner nila, parang wala ka nang ginawang tama. So, tignan pa natin. Aries.
Ayan, yung iba sa inyo dinadaan na lang yung, um, anxiety sa music, ano, yung hindi mo mailabas ng mga galit mo, ayan, nakikinig ka na lang ng music hanggang iiyak mo na lang siya ng iiyak, ano. Sinasabayan mo yung lungkot ng mga pinapakinggan mo. And ayan, yung iba naman, ayan talagang kailangan maging magpakalambing naman kayo sa inyong mga kapartner, ano, wag, wag kayong magsalita ng hindi maganda or talagang sobrang nakakasakit, no, yung mga below the belt na na words or na mga ginagawa nyo sa mga kapartner nyo, tigilan nyo na guys. Kasi alam nyo, walang patutunguhan ng isang relasyon na paulit-ulit lang nasakitan, lalo na physically, emotionally, ano, talagang nakaka-drain na yan ng utak. So, so yun lang, um, Aries, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!